Uy, good morning guys. Kita nyo yung isang setup doon, nawawala na siya kasi yung mga battery na ginagamit ko dyan, eto, nasira. Wala na siyang reading. May in-upload akong video tungkol doon sa shorts. Hindi na siya gumagana. Ito rin tong dalawang to. So lahat ng twelve volts sixteen amps ko na battery, sira na silang lahat. So X na itong mga to, sayang naman. Pakita ko na lang sa inyo kung paano ikabit itong mga to sa iisang solar setup. So paano magkabit ng maraming charge controller sa isang power battery bank. So ngayon, ang setup ko is P W M, ay sorry, PowMr pala na M P P T. And meron ako dito dalawang maliit na S C C. So itong isa is nakakabit na siya dito. So dalawang controller na siya sa isang setup. And pakita ko sa inyo kung paano ikabit yung pangatlong controller. So first step is kukuha tayo ng kable. Okay na kahit kakulay lang. Kakabit lang natin to, connection nito, dito sa isa pang terminal block na meron dito. Yan. So unahin natin ikabit tong kable na to dito sa controller. Okay, so yan na siya, nakakabit na. And next na gagawin is kakabit naman to dito sa naka-open na terminal block. So mas madali ko siya na ikakabit kasi meron akong ganito, two in six out. Pwede rin siyang three, uh, six in two out. So ito yung nagka-, nagko-connect sa lahat ng battery ko at sa lahat ng controller. So same color ang ginamit ko kasi extra kable ko lang naman to para hindi na ako magputol na magkaiba. Make sure ko lang na hindi ako magkakapalit ng negative tsaka positive kasi kung hindi, sira ang aking controller. So ganoon din gawin nyo. Maglagay ko lang ng patandaan kung ano yung positive, kung ano yung negative, then tsaka nyo siya sasalpak dito sa connector. Pakita ko sa inyo. Okay, so ayan na siya. As you can see, konektado na lahat. So meron akong tatlong connection dito. Ito makapal na pula is dito sa P W M, ay sa PowMr na M P P T. Itong manipis na black and red, dito siya sa kulay orange. And itong dalawang kulay green is papunta siya dito sa kulay blue na S C C. Ayun, may reading na siya. twenty-six point one. And walang load, wala ring panel. So as you can see, connected na siya. So pwede na siyang gamitin as individual na ano, though nagsishare siya ng battery bank. Pero pwede ka na mag-connect dito ng inyong solar panel and loads dito. So kung meron kayong mga konting device gaya nito, Pwede nyo siya isuksok dito. Or kung meron kayo mga another inverter. Kasi ito is twelve volts. Hindi ko siya pwedeng gamitin dito kasi twenty-four volts yung reading niya. So hindi pwede. Isa pang kinaibahan, tinan nyo, twenty-six yung nababasa niya. Pero yung actual volts pa lang is twenty-five. Ito is twenty-six. And yung kabilang S C C is twenty-four point five. So kakaiba sila ng reading. Pati itong battery, twenty-four point nine. So mukhang ito yung may kasalanan kung ba't nasira yung mga battery ko. Hmm, interesting. So yun na siya. Connected na lahat. So yun lang. Simple lang, gagawa lang kayo ng split connector dito. Pwede nyo siyang splicing, pagdikit-dikitin lahat ng kable. Make sure yung positive is positive, negative, negative. And doon nyo connect lahat ng S C C na meron kayo. So kung ilang S C C meron, connect nyo lahat ng meron kayo, pwede yan. As long as kaya ng kable nyo, suportahan yung amps na dadaloy, pwede yan. So yun lang. Salamat sa mga nanood. Bye!